Hindi ako makamove on sa post ni Lodi Jackie Concepcion. Naririnig ko na ito noon pa eh. Naririnig nyo na ito noon pa. Na baka daw magbago siya kapag nagkaanak na kami. Sinabi yan ng isang babae tungkol sa jowa niya na barumbado, irresponsable, walang pakialam, rat, narc, spoiled, palamunin, forever tambay, walang diskarte sa buhay, at marami pang iba. Yung linya ba na baka naman magbago pa siya kapag nagkaanak na kami? Sabi nga, eh, uso yan. Isang napakalaking, isang napakalaking scam. Para po naman sa akin, malabo mangyari yan. Imposible yan. Suntok sa buwan yan. Mas malala pa yan sa naghihintay tayong pagputi ng uwak. Ako mismo ay witness that. Ako mismo alam ko yan. Pinagdaanan ko yan. Isama niyo pa ako sa bilang. Kasama po ako sa bilang dyan. Nobody changes overnight. Ang ugali, ugali. Yun na yun. Well, on top of it, there's commitment. There's commitment, realization, pagbabago ng mindset. Ultimately, minahal niya yung sarili niya. And eventually, natuto siya magmahal. Natutunan niya mahalin yung pamilya niya, yung mga anak niya, yung asawa niya. Yun yun. Huwag na huwag kayong maniniwala sa linyang yan na baka magbago siya kapag nagkaanak na kami. Malabo po yan. Walang ganun. <laughs> Baka nga magbago, pero mas lumala pa. Sabi nga nung isang kaibigan ko na nabasa yan, sabi niya, buwisit. Sabi niya, buwisit, scam. Huwag ka nang umasa. Hindi nangyayari yung ganun. Not in that way. Not that way.